Kaming Ugto ako di ay si Ginny B. taga Tugas, Kabadyangan, Kadinilan, Bukidnon. Para sa ako, ah, usa ko, kamag-uuma. Then, sa una, sa wala pa ang dikal, so diligid kayo, nindot ang amuang, panginabuhi, hangtod nga, na promote ang dikal, mauna nga mong gigamit pagtugas, medyo nitaas na dyan ang amuang, kanang kibali ang among panginabuhi na arang-arang jud -arang na anami na palit sa pagpuga sa dikal namo daghan among abot mao nakapalit ko og yuta kalubinan abot kana sa dikal then kay ang dikal manggo garantisado jud ayos siya daghan og ani dahil katunga, sobrang pagkatunga ang iyahang uga, bugat, o timbang. Mao nga, para sa ako ay ipasigarbugin ako ang dikal. Mao nga, awag na ko ang tanan, nga lumulupyo lang diri sa amu, ah. Ako uga, man ko, ug binhe, ako diyong i-introduce -intro, uh, sa, sa, ilaha, maujud ang dikal, kay garantisado yun para sa amua, ah. ug maura kadto, may